Hello mga ka-super, ka-Puregold. Grocery day. Medyo mahaba-haba ang ating listahan ngayon. Ayan o. Ang haba ng lista ni Super A. Ang sipag maglista oh. Oh, diba? Oh, diba? Oh. Pero may mga naka-highlights. Ibig sabihin na order ko na to dun kay Emily Smart. Kanina lang kasi dumating oh. Yung mga walang highlights lang yung aking kukunin. Diba? Ang lamig dito sa Puregold. Sa labas, super inats. Ayan, apaw na yung ating <laughs> isang cart. Si Bagger sabi niya, ma'am, push cart pa? Sabi ko, sure, isa pa nga. Lagay na natin ito sa counter para ma-punch. Ay, ito na pala. Ayan. Ganyan yung mga bagger dito, ah. Matulungin. Oh. Binigyan tayo ng isang cart, tapos sabi ko dalhin na niya sa cashier. I-punch na. <laughs> Para mabilis ang buhay natin. Wow. Dami nila naka-assist ngayon, ah. Wala masyadong pila.
Ayan mga ka-super, ka-Puregold, may masaya na naman negosyante nakapaghakot dito sa grocery sa Puregold Always Panalo. Magkano ang ating nahakot for today's video? Mabuti ng twelve thousand five hundred fifty-three. So, ang dami pa yung naka-highlight ha, na meron na sa Rosejam Minimart. Napadami pa din tayo ng dampot. At syempre nga ating pinambayad ay credit card dahil nga bagong buwan na naman, bagong utang. O, diba? <laughs> Yan lang. Uwi na tayo sa Rosejam Minimart. Magsusundo na din kay Ate Jan. Bye-bye. Thank you for watching.